Mga kapatid, kumusta po kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan, sitwasyon. At nais ko lang paalala mga kapatid na huwag nating kalimutan ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. At huwag tayong manalig sa sarili nating karunungan, kundi magtiwala tayo sa PANGINOON ng buong puso. At mababasa nyo yan sa mga awit 3. Mga awit 3, so verses 5 to 7 yata yung mga kapatid. Ito'y pagpapaalala sa ating lahat, kapatid, na dapat magpakumbaba tayo sa harapan ng Diyos kasi alam niya lahat ng bagay. Iniisip pa lang natin mga kapatid, alam na niya. Kung ano yung nasa puso natin, alam niya mga kapatid. Kaya nga, mag-ingat tayo sa ating gagawin. So huwag tayong mag-rely lahat sa ating karunungan dahil hindi sapat yung ating karunungan mga kapatid. Bakit ko nasabi to? Kasi nga, kailangan natin ng Diyos. Baka dumating yung araw, kapatid, na masyado tayo nagtitiwala sa sarili. Baka dumating yung araw na hindi na natin kailangan ng Diyos, nakakalimutan na natin siya. So ganun yun yung mangyayari. So dapat kung ano yung gagawin natin, isipin natin na may PANGINOON na siyang gagabay sa lahat ng ating ginagawa. Yun na nga mga kapatid, para sa ating lahat, isang pagpapaalala na dapat tayo ay magpakumbaba sa kanyang harapan bilang ating Diyos na makapangyarihan. Kikilalanin natin siyang tagapaglikha. Minsan mga kapatid, may mga problema tayo, siya yung ating kinakausap mga kapatid. So wala namang ibang mas nakakaintindi sa atin kundi siya lang. At saka sa mga tao rin na sumakanila yung karunungan ng Diyos. Sila yung nakakaintindi mga kapatid. At alam nila ang kanilang ginagawa. At mag-ingat po tayo mga kapatid sa lahat ng oras. At naway bigyan tayo ng karunungan ng Diyos na mula sa Kanya at hindi galing dito sa mundo. God bless po sa inyong lahat at sana may natutunan kayo sa video ito. Bye-bye.